Magkano po ba isang dito? Kumpara po sa pera. Ah, kumpara sa pera. Halimbawa, P B A player, mga ganun.
Tingnan po, tingnan niyo po yung mga tao, mga nangingisda po sila.
Ba't may picture?
Ayon po sa akin na research, dito daw po sa ILOG PASIG, wala na daw pong nabubuhay. Pero kanina pa po ako dito sa ILOG PASIG, ano, ferry boat, pero marami po ako nakikitang mga nangi, namimingwit o nangingisda po dito. So, sa tingin ko, hindi po totoo siguro yun. Siguro may mga nabubuhay pa rin isda dito. Tulad ngayon, no, ni Manong, oh, nasa ilalim. So, namimingwit si Manong. At yun nga po, nandito na po tayo ngayon sa Guadalupe Station. So, ayun nga.
Ay, meron kayong pang-grocery. Ito, dahil malapit na lapit na ang Kapaskuhan na.
Ano, Ilog Pasiglayin, atin ito, alagaan natin. O, di ba? So, ayun nga po, sa tingin ko, kahit pa paano napapangalagaan na nga po ngayon yung ILOG PASIG. Kasi, kanina pa po ako dumadaan dito pero wala man lang ako nakitang mga basura. More on water lily po yung mga nakikita ko dito.
ten thousand po, galing sa Puregold.
At ayun nga po, nagsisibabaan na po yung iba. Yung iba naman po, nagsisakaya naman.
Sinasabi niyo malakas na maraming kalaban, sigurado, pag inumpisahan niyan, wala kayong kalaban.
Di ba? At ayun nga po.
Kagaya po ng sinasabi niyo, kinikita na po.
At yun nga po, tingnan nyo naman po, oh. Kanina umuulan, ngayon maaraw na naman po. Ay, sana wag na po talagang umulan para talagang ma-enjoy ko yung trip ko dito sa ILOG PASIG. Pero so far, kahit nandito pa lang ako sa Guadalupe, sobrang nag-enjoy na po talaga ako, sobrang masaya. So, ayun nga po, abangan nyo ulit ako mamaya. Tuturo ko sa, tuturo ko sa inyo kung nasaan na po ako. Bye!